Natin sila kausapin.
I, I would try to inquire, Mister Chairman. I would try to inquire.
Okay. Salamat. Maraming salamat, Attorney, ha? Thank you, thank you, thank you.
Thank you po, Mister Chairman.
Alias R V, uh, meron ka pang gustong sabihin?
Wala na po.
Yun lang.
Apo.
Kapitbahay mo o kababaryo mo yung nawawala? Pareho kayong taga Tanay Rizal, di ba?
Bali po, si James po at saka si Velasco, nakasama ko po sa farm ni Inonog. Tapos po, po, taga Sampaloc, Tanay Rizal po.
Taga saan ka nga? Taga saan ka? Sampaloc, Tanay Rizal. Tapos yung mga most of them, itong nawawala, Sampaloc, Tanay Rizal din.
Opo.
So, isang baryo lang kayo, isang barangay.
Opo.
Magkakilala kayo doon.
Bali po, nagkakilala po kami niyan sa farm po ni Inonog. Da- nagtrabaho po ako dati kay Inonog eh.
Sa farm. Okay, thank you.
Salamat po.
Uh, sa I D G, before you proceed, salamat ha. Before you proceed doon sa next case na may update ka, gusto ko lang i-take up itong uh, kaso, itong dalawang uh, nakakulong ngayon sa provincial uh, jail ng Laguna na apparently, according to them, lumabas ito sa, sa T V, di ba? Interview ito sa T V, na sila daw ay hinuli ng taga, uh, hinuli ng mga, uh, sabi na doon sa T V, hinuli ng mga gwardiya ng uh, sabungan sa Santa Cruz, Laguna, then turn over sa P I B, Provincial Intelligence Branch ng uh, Laguna P P O, at uh, pinailan ng kaso. So, this is very material. Kasi parang pareho ang kuwan eh, pareho ang, uh, kung if you are investigating crime, pareho ang modus operandi. Pareho yung circumstances na nangyayari. Ang diferensya lang, ito ngayon sila, buhay, yung iba, missing. Yun lang ang diferensya. As to bakit buhay sila, malalaman natin bakit buhay. So, yung dalawa na si Mister Alvin Indon at si Mister Darwin Indon. Sino mas matanda sa yung dalawa? Alvin.
Ako po.
So, pwede kang mag-share dito sa committee na ito, yung mga nalalaman mo about uh, sa kaso ninyo.
Opo, sir.
Sige po. Magsalita ka.
Ako nga po pala si Alvin Indon po, sir. Taga Tanay Rizal po. Naglab ah, opo.
Tanay, Rizal pa rin. Tanay, Rizal. Sige, continue.
Naglaban po kami sa ano sa may Santa Cruz, Laguna po. Noong November eighteen, twenty twenty po. Dumating po kami doon alas siyete po ng gabi. Nung dumating po kami doon, kakaunti po ang tao.
Nung, do, nung ano, tum- nagtanong po ako sa gwardiya, bakit po kakaunti ang tao? Nung pong tinanong po ako ng gwardiya, ay nung sinabi ko po doon sa gwardiya na bakit kakaunti tao, sabi, nasa, ang kaduktong po daw noon, nasa ano, Pila Laguna po, sa Manila, sa ano, arena po. Kaya po ang tanong ko po sa kanila, anong oras po ang umpisa ng laban po namin? Kasi po, sinalihan po namin, six tag daytime derby po. Kaya po ang sabi po sa amin, alas tres po ng daling araw ang umpisa po ng laban namin. Ngayon po, naghintay na lang po kami doon kaysa umuwi, bumalik pa rin po kami, naghintay na lang po kami.
Tapos?
Nung maghintay po kami, mga bandang alas tres, mag-alas tres po ng daling araw, nag-umpisa na po ang laban. Dalawa po kasi yung entry po namin eh.
Tapos?
Nung ano, naglaban na po kami, na- doon sa unang entry po namin, dalawang panalo po, tapos isang tabla. Doon po sa pangalawang entry, dalawang panalo po, isang talo po. Doon po sila nagka, nagka-aberya po sa pangal- pangatlong laban. Ang sabi po daw na bakit po daw nabali yung buto ng paa ng manok.
Tapos?
Eh nung pong ano, sinabihan, kinuha po sa amin yung natalong manok na ng ano ng sentensyador ng Palasan po, ang sa Laguna po.
Tapos?
Nung kinuha po niya sa amin, sabi po sa amin, mga manchochope ata kayo eh. Sabi ko, hindi naman po. Kami po ay naglalaban dito, pabalik-balik na po kami dito. Kaya po ang sabi sa amin po,
Sinong sino yung nagsabi sa'yo?
yung pong sentensyador po doon sa Santa Cruz, Laguna po.
Sige, tuloy.
Nung pong sinabi po sa amin na gano'n, na dinala po nila sa doktor. Ang sabi po no, sa doktor, baakin po daw yung binti, tignan kung may kayas yung buto. Pag may kayas po daw, hindi na, baka hindi na rin po daw kami makita. Sabi ko naman po sa kanila, sige, patingnan niyo po, tingnan niyo po kung may kayas. Kami naman po ay willing dyan sa sinasabi niyo kasi hindi naman po talaga kami gumagawa ng ganyan.
Tapos?
Noong pong time na yun, nung magkaroon ng aberya po doon, yung pong mga huling laban po namin, hinold na po nila ang laban po namin. Hindi na po kami pinatuloy.
Tapos?
Nung hinold up po kami, may mga ano na, may mga gwardiya na pong nakabantay po sa amin. Ngayon po, yung driver po namin, bumibili po ng pagkain.
Tapos?
Mga bandang, ano, mga four thirty ng umaga, bigla pong nagdami na po ng, ano, ng security guard po doon sa loob ng, ano, sabungan po. Binabantayan na po kami doon sa may tent.
Then?
Nung po binantayan po kami sa may tent, mga siguro po mga palasing ko, bigla po may lumapit sa akin sa lalaki na hinalbot po ako sa ganito. At ang tanong po is, kayo pa yung may, may entry ng game farm?
Ano? Anong ginawa sa'yo? Sino,
Hinalbot po akong bigla sa damit po.
sino yung lalaki na yon?
Si ano po, alias Dondon po.
Dondon.
Opo.
Andito ba siya sa session hall?
Si alias Dondon po.
Saan? Nandito? Ito pwede mo ituro?
Opo.
Sino? Saan? Anong ginawa ni Dondon sa'yo?
Hinalbot po niya ako sa batok po. Sabi, subukan mo lumaban, papatayin na kita.
Tapos?
Tapos po noon, sabi ko po, ba- bakit po niyo ako, bakit niyo po kami gag- ginaganito? Eh, wala naman po kaming alam dyan. Sabi, mga manchachope kayo. Sabi ko, sabi ko naman po sa kanila, hindi niyo naman po napapatunayan at marami po kaming laban na beses dito na pabalik-balik po kami.
Then?
Nung ano po, dinala po niya kami doon sa tinatawag niyang pahingaan po sa may loob ng sabungan po. Tapos po, tinanong po niya sa akin kung nasaan po daw yung mga kasama namin. Kasi po, dalawa lang po kami nung dinampot eh. Yung pong dalawa, yung kapatid ko po at saka yung anak ni Sherwin Garcia po. Inutusan ko po na kumuha na ng gate pass para makauwi na po kami.
Tapos anong ginawa ni Dondon sa'yo?
Yung, nung pagkalbot po sa akin, dinala po niya ako sa may pa, bahay pahingahan po niya.
Bahay-bahay?
Oh, doon po sa may para pong pahingahan po niya.
Tapos?
Nung po kami, nung doon dinala po niya ako, sabi po sa akin, wag na po daw ako lalaban, baka po daw kami mamatay.
Tapos?
Eh, nung pong ano, sabi ko, hindi naman po kami lalaban at wala naman po kami ginagawang kasalanan sa inyo. Tapos tinanong po niya kung nasaan po yung mga kasama namin. Sinabi ko po, nandoon po kumukuha ng, ng gate pass po para makauwi na kami.
May, meron ka sinabi dito sa affidavit mo na Maya-maya ay tumawag itong si Dondon ng cellphone.
Opo, opo.
Sino tinawagan niya?
Ang pakirinig ko po, kalapit ko po siya, eh, si, ang tawag niya po ay Boss A.
Sino yung Boss A?
Eh, yun po ang ano po namin na sinasabi niya si Atong Ang po daw.
Anong sabi ni Dondon kay Boss Atong Ang?
Ang sabi po ay, Boss A, may mga tao na naman dito na pumasok na mga manchochope.
Tapos,
Ang sabi, ang sabi niya po, naka-loudspeaker po yung cellphone niya eh. Sabi, naka-loudspeaker po.
naka loudspeaker.
Opo. Rinig ko po.
Narinig mo, kilala mong boses ni Atong Ang.
Opo. Opo. Medyo malat po sa cellphone.
Malat. Anong sinabi ni Atong Ang? Anong sagot niya?
Ang sabi po ni, nung tinawagan po niya, ang sabi po ay, sige, paaminin niyo kung sino ang boss. Pagka, pagka hindi niyo, pagka, pag hindi niya inamin, papa-, patayin niyo na.
Patayin niyo na.
Oo.
Narinig mo?
Opo.
Sigurado ka?
Opo. Hindi lang naman po ako nakakarinig noon eh.
Sino bang nakarinig?
Pati yung mga kasama ko. Kasi po magkakalapit po kami.
Ito ha, prangkahan tayo ha. Ha?
Opo.
Under oath ka dito kapag ikaw nagsinungaling, perjury ang kaso mo.
Opo, opo. Opo.
At pwede kita ipa-withdraw sa from the Witness Protection Program.
Opo, opo.
Paano mo nalalaman na boses ni Atong Ang yung uh, nasa loudspeaker?
Ay siya lang naman po ang tinawagan niya na Boss A eh. Eh siya, si Boss Atong lang po ang inaano na A A.
Pagkatapos nun, anong nangyari?
Nung pagkatapos po noon, tinanong po niya, tinanong po ulit ako ni Dondon po.
Ah,
Ang sabi, sino po daw yung boss namin? Ngayon po, nung marinig ko po, inamin ko na po.
sinong boss mo?
Si Lisario Tolentino po.
Rizalio Tolentino.
Tolentino po. Opo.
Then pagkatapos,
Nung pong inamin ko, sinarch po nila.
sandali ah. Kumsek, andito ba si Rizalio Tolentino? Yung financer nila, yung boss nila? Sige lang, i-check, i-check mo muna kung wala. Ha? Sige, tuloy mo.
Nung po si, nung sinabi ko pong si Lisario Tolentino, isinarch po nila yung sa cellphone nila yung ano, yung F B ng ni Lisario Tolentino po. Ngayon po, nung makita nila, pinicturan po nila. Sabi, eto, eto yung nanggaling din dito.
Sino yung nagsabi nun?
Si Dondon po.
Dondon.
Opo.
Yung si Dondon, ito ha, patindugan.
Opo.
Ano, sinong sinabihan niya?
Yung pong ano, yung pong pag-search po niya doon sa pangalan ng Licerio Tolentino, lumitaw po yung mukha ng boss ko.
Oh.
Ang sabi po doon sa mga tauhan niya, eto rin yun ang galing ditong taong na nahuli din natin.
Tapos,
Eh nung pong, nung pong, to, ano, nung makita po nila, tumawag po siya ulit. Ang sabi niya po ay, ang sabi niya po doon sa katawagan niya na, boss, yung pa rin po ulit, si yung tiga, ano daw, tiga Batangas po.
tapos,
Nung pong ano ngayon, sabi po, sige, ipasa niyo na yan sa ano, sa P I B.
pasa ninyo sa P I B.
P I B po. Opo.
Alam mo yung kung anong P I B?
Hindi po.
Sige. Continue.
Nung pong, nung pong dumating po si, yung tinawagan po ni, ni Tonton na sinasabi nilang P I B, pagdating po nila, may lumapit kaagad na isang lalaki doon sa magtatay, parehas sinampiga po.
Ano, ano?
Sinampiga parehas po.
Pag, ano yung sinampiga? Eh, pasensya ka na, Bisaya ako, hindi ko alam anong sinampiga.
Yung pa, pa ano po, pasampal po sa ganito.
Sinam, sinam, sinampalong, sa Bisaya yan, sinampalong sa amin, sa inyo, sinampiga.
Opo. Opo. Pasampiga po.
Sino nagsinampiga? Sinong gumanon?
Si, si ano po, si, si Navarrete po.
Navarrete.
Opo.
Sino yung Navarrete?
Ano po, P I B.
Ha?
P I B po.
P I B. Nandito ba siya?
Opo.
Ituro mo.
Siya po.
Saan ba si Navarrete dyan? Navarrete, will you please stand up? Tumayo ka. Kumsik, eskorta mo nga at ituro niya kung sino yung Navarrete na yan na sinasabi niya.